Mabuti pa intindihin. Alright guys, dito na tayo guys. Dito na tayo sa Lisandra. Ayan guys, dito tayo sa Lisandra guys. Ngayon daw ang turnover. Ayan guys, pupunta tayo ngayon sa unit natin. Meron tayong titingnan. Ipapakita na sa atin ni Foreman yung itsura ng bahay. So, dito tayo. Ito yung gate natin. Papasukin natin. Yon. Ayun si Foreman, nagbabike. Ha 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 ha. So, wala pa yung pina, inaantay natin yung tao guys, no? So, ang mangyari niyan eh, pupuntahan muna natin yung unit natin. So, kung napapansin nyo guys, maganda yung location niya. Malawak po siya guys. Yan. Uh, saan kaya tayo mauna? Siyempre kanan tayo eh. Di ba may bahay na yan dati dito, Labs? So yung mga guys, yung mga ano dyan, yung mga nawawala ng pag-asa dyan, eh huwag kayong mawala ng pag-asa kasi nga ito na nga oh. Tino-turnover na sa atin. So mag-aantay lang tayo. Ito yung kabila, titingnan natin ito mamaya kung meron na nakatira dyan. Sisilipin natin. So dito muna tayo. Punta muna tayo dito sa ano natin, sa unit natin. So may mga poste na rin ng kuryente, no?
So, nasa kabila tayo guys. Ito tayo sa kabilang way. So, itong iba no, sayang to, tapos na to. Ayun, nagre-repaint na sila. Ayun, dito tayo sa black. Black ano?
Eleven.
eleven. Oh, ito yung sa atin guys, oh. Na ano na, nire-repaint na nila. Yun, ito na. Yun. Papasukin na natin.
Buksan ko lang to, sir, yung eleven ten.
Ah, sige boss. Yun. So, magpapapicture ka? Mamaya na. Tingnan mo natin. Pasok muna tayo. Yun. Nandito na tayo. So, ito guys yung ano natin, no? Yung pinaka floor area natin. Oh. Ito yung ano natin sa likod. So, wala pa tong gripo. Wala pang ano. <clears throat> Ito wala pang mga saksakan. Yan. So, tingnan natin yung pinakakusina. Yun, may bowl na rin siya. Babo. So, anong ang mangyari dito guys? Tubig na lang kulang. So, akyat tayo sa taas. Tayo sa taas. Yun. So, ito guys yung pinakaano natin. So, ano na lang. Didivisionan lang natin to guys para malagyan ng kwarto. So, yung ceiling na pintado na, no? Yun. Ito, lalagyan na natin na dito ng division. Para hindi tayo mahulog. <laughs> Hanggang dito siguro. Ano to, basa? O, pinintura, inano na nila. Siniminto nila ulit. So, ang gagawin natin dito, lalagyan na lang natin to ng ano, tiles. Tatiles na lang natin. Kaya tayo na lang magta-tiles nito.
Yan, dito meron tayong malaking bintana dito. Yun, sa kabila, iba naman yan. May ano pala dun. Saan way yan? Yan guys. So, so ngayon hindi pa naman natin ito titirhan kasi nga, siyempre may re-repair pa tayo dito. Yung sarili nating design. So, pansamantala, i-receive na lang muna namin yung pinaka-unit. Alright guys. Magiging sa amin na to. Sige boss. So yun na nga po, no, nakita na natin yung pinaka-unit natin. So konting-konting ano na lang, konting-konting renovation na lang yun. Ito wala pa may nakatira dito. So ang kulang na lang doon yung kuryente saka tubig. So dito guys, mag-check tayo dito para makita naman ng mga kasamahan natin na nawawala na ng pag-asa na ma-turn over sa kanila yung unit. So, so check lang natin guys, no, para makita nyo. Yun. Tingnan natin dito kung saan may, na, may nakaano na, may nakatira na. Alam ko ito, no? Ay hindi, ano yan? Sample pala yan, sample unit. Yan, dito na. Ano to? Medyo parehas lang ba to? Sukat?
Parehas.
Parehas lang.
Oo.
So dito yung mga nakatira.
Nasa kabila.
Baka sa kabila, no? Ito na, repair pa rin to. Pinakadulo na to. Ano to? Ano yung bayan dito? Lalagyan pa.
Hmm.
So kung napapansin nyo guys, tap, oh, ito.
Ito na paano na nila. Ganito pala pagkaano, no? So ganyan mangyari. So yung ano pala, yung septic, septic.
Septic tank.
So ganun ang ginawa nila guys, no? Ganito.
Ayan o.
So ganyan.
Kailangan na lang yun.
So ganyan din pala natin yung harapan natin. Kaya kung na, kung dumating yung Rolls Royce natin, makaakyat dito. Tapos yung payong dito natin ilagay sa itaas. Yun, ganyan pala magagawa natin, no? Oh, tingnan mo naman yung pagkano ng ano pa ka liit ng ano, mga bakal. So para mapansin nyo guys, no, kaya iikot ko kayo sa mga kasamahan namin dito sa Bria.
Wala na din.
Wala na. Ayun. Mga ganun. So magtiyaga lang muna kayo guys kasi malapit-lapit na rin to. Sama-sama na rin tayo dito. So yung bahay namin, hindi pa naman namin titirhan yan. I-receive lang namin para panigurado na sa amin na yan. So babalik-balikan lang namin yan dito kung meron kaming gagawin sa bahay namin. So kung napapansin nyo guys, napakalawak ng Bria. Bria Executive. Kaya itong nagustuhan ko dito, malayo sa ano, malayo sa kalsadahan, sa mga main road. Pero hindi naman sa talaga totally malayo. Parang nasa likuran lang talaga. Kaya hindi sa mausok. Yung mga kabriya dyan. Tiyaga-tiyaga lang. Huwag na kayo mag-back out. Napakaganda ng lugar. Ma-miss kayo dito pag dito na kayo nakalipat na kayo guys. Alright. Balik tayo dito sa office kasi magre-receive na tayo. Ba't dyan ka kasi, Labs? Hindi ako sanay dyan.